Basta sabihin ko sa iyo, I will deliver. Intindihan ninyo, I will deliver para sa tao. Kung nakinig kayo sa speech, hindi ako presidente para sa mga mayaman.
Tuloy daw yung peace talks!
Ano? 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 Hindi ko naiintindihan.
Tuloy daw yung peace talks!
Papayag agad ang militar. Papayag agad ang mga korte. Sabi ko, pero ilan ang na-release ko sa inyo? Nandyan sa labas.
Hindi militar ang bossing mo!
Kung anong mangyari sa Pilipinas, huwag kayong magpunta sa akin. Sige, sigaw kayo hanggang maubos yung boses ninyo. Pero huwag na huwag kayong mag-asa sa akin.
Walang tapang yung presidente na ang alam, pasismo, pamamaslang. Dahil hindi niya kayang ibigay yung tunay na kailangan ng mamamayan. Pagdating sa trabaho, tapos na ba ang kontraktualisasyon? Tumaas ba ang sahod ng manggagawa? Tanggal na ba ang kahirapan? May lupa na ba ang mga magsasaka?
Nasaan na?
Hain na.
Na, naay nangunyan.
Asa naman ron?
Asa na?
Nasaan na? Nasaan na?
Noon na ipangako ni Pangulong Duterte na wakasan yung kontraktualisasyon. Walang indo, pero uh, umabot siya na isang taon sa kanyang panunungkulan ay wala pa rin nagbabago. Tuloy pa rin yung kontraktualisasyon at malawakang tanggalan pa ang nangyari sa hanay ng mga manggagawa.
Ang pangako niya sa mga magsasaka, yung usapin sa lupa. Sabi niya, sa public land, walang ma-demolish na mga magsasaka kung walang relocation. Pagkatapos, nangako siya na merong six million hectares na public land ang kanyang ipamamahagi. Pero para sa amin, hindi malinaw anong klaseng land reform kung meron bang amortisasyon. At bakit ang mga public land lang, paano na yung mga asyenda at mga plantasyon, uh, pag-aari ng mga Panginoong may lupa?
Pinangakuan po kami ni Presidente po na protektahan po at suportahan po yung mga lumad na paaralan kasi ito lamang po yung tanging paraan na makakapag-aral po itong mga lumad na kabataan. Pero pagka panalo po ng ating presidente, eh, Taliwas po sa pangakong si binanggit niya sa amin na inuutos po ng Pangulo na magkampuhan po, magkampuhan po sa mga lumad na paaralan. Hinaharas po yung mga lumad na paaralan. Sinasabing ang paaralan po ng mga lumad ay paaralan po daw ng N P A, pero hindi naman po. Tapos tinatakot po ng mga A F P itong mga guro na kapag magpapatuloy po kami na magturo sa mga lumad, e papatayin po daw kami.
Sabi po ni Pangulong Duterte bago pa man siya maupo sa pwesto, palalayain niya ang lahat ng bilanggong politikal sa pamamagitan ng General Amnesty. Pero po magpahanggang ngayon, mahigit apat na raan pang bilanggong politikal ang nakakulong.
Pinapangako po niya na tugunan yung problema tungkol sa droga ng bansang Pilipinas. Ngunit sa kasalukuyan ay libo-libo na pong pinatay at karamihan ay nagmula sa mga urban poor communities, mga mahihirap na komunidad.
Mga bigong pangako. At uh, may mga maraming issue na may reversal pa nga. No? Halimbawa, yung uh, independent foreign policy, sa halip na alisin yung mga unequal treaties, pinagpatuloy niya at sinuportahan pa niya yung agenda ng U S na magkaroon ng military presence at intervention sa politika ng ating bayan. Yung usapin naman ng uh, paglaban sa oligarkiya, yung kanyang economic program is continuation ng neoliberal economic policies, no? Support for big business, support for foreign investors na ang gusto sa Pilipinas, cheap labor.
Nandito yung mga pinatay, ang mga magulang dahil sa martial law. Nandito yung mga kinulong ng pasistang gobyerno ninyo. Nandito yung mga hanggang ngayon gutom, walang bahay, walang trabaho, hirap ang buhay dahil sa mga patakaran ninyong bulok. Nandito ang tunay na state of the nation.
Mas magiging makabuluhan yung kanyang pagpunta rito sa entablado kung naging konkreto yung kanyang mga tugon. Kahit matindi na ang aming banggaan sa Pangulo sa iba't ibang issue, hindi naman tayo nagsasara ng pinto eh. Handa naman tayo makipag-usap anumang oras kung ito ay makakapagpabuti ng kalagayan ng mamamayan.
Hindi tayo titigil hanggat di nabawi ang ating mithiin magkapantay-pantay. Walang magsasamantala, walang mang-aapi, yan ang sandigan ng ating pamumuhay.